Dito ka, dito ka, dito ka.
Uy! Sandali, sandali! Awat na, awat na! Ano ba problema?
Ah! Hindi, hindi, pre.
Sandali!
Huwag mo pigilan, huwag mo pigilan.
Bakit ba? Bakit ba? Ano ba?
Sir, sir! Pabayaan niyo siya! Pabayaan niyo!
Ha?
Ah!
Sandali lang, pre. Bakit mo ba to sinasapak? Tsaka ikaw naman, bakit ka naman nagpapagulpe? Sino ka ba?
Grabyado yan.
Grabyado?
Oo, binabayaran ko yan para magpagulpe.
Oo, oo, oo! Ba't binabayaran?
Ah, ah, di ba, sir? Pag ah, kailangan niyo ng taxi na <laughs> yung maghahatid sundo sa inyo, di ba, gumagamit kayo ng app para doon mag-book? Ha?
Oo.
Ganon din dito, pag kailangan mo ng taong gugulpihin, ang tawag sa kanila ay grabyado.
Grabyado? Bakit Grabyado yung pangalan?
Ah, para yan sa mga taong naagrabyado tulad ko. Ako, maliit ako. Lagi ako nabubuli. So, naagrabyado ako. Kaya, nagbubook ako ng tao para agrabyaduhin ko. Tulad nito, ha?
Ayos ah. Pero sandali, halimbawa, mainit lang yung ulo mo. Gusto mong manapak, pwede yun?
Ay, sir! Nandito po kami para magpa-agrabyado sa inyo.
Diba? Kaya ano pa hinihintay mo, pre? I-download mo na yung app right now.
Uy, gusto ko yan!
Oh.
Da-download ko na!
Bilis lang yan!
Grabyado ah.
Mm-hmm.
Grabyado. Grabyado.
Ay, sir!
Oh.
Ito na yun yung pagsapak sa akin dahil malapit na maubos ang oras ninyo para hindi kayo maagrabyado sa akin.
<laughs> Ginamit mo pa.
Ah! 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 Sir! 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 Sir!
Oh.
Sir! Time's up na po kayo.
Ha?
Opo, time's up na po kayo. Ah, oh, sir, pakitulungan ako, sir.
Time's up na pala. <laughs> Oo.
Salamat, sir, ha?
Oo.
Ah, oh. <laughs> Sir, pakirate niyo po ako sa app, ha?
Si, oh.
Pakirate niyo ako, sir, ha?
Oo naman.
Gandahan niyo.
Oo naman, five stars ka sa akin.
Ay!
Sarap mo sapakin eh. <laughs>
Salamat, sir, ha? Salamat, sir, ha?
Ah, pwede bang isa pang sapak?
Oh!
Bigyan kita ng tip.
Eh, sir, kailangan ng bagong booking dun, sir. Ha? <laughs> Sir, salamat, ha?
O, sige.
Ingat, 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 ingat.
Ingat ah.
Have a nice day, sir, ha?
Oh, God bless.
Book kayo ulit. Ah! Oh! Ha? Ha? Uy! Ba? Oh! Aba, may bago akong booking. Okay, ah. <laughs>
I- ikaw ba si Alberto?
Ah, yes, sir. Kayo po ba nag-book?
Ako yan!
Aba, simulan nyo na, sir.
Sandali, kaya pa ba?
Kaya pa!
Talaga? May lakas ka ba?
<laughs> Oo naman! Kayang-kaya!
Oh, simulan mo na yung oras.
Sir, oo naman! Timer starts now!
Yan!
Yan!
Anytime, anyone, anyhow. Halika manood at sumigaw. Anywhere in the world, everybody in the house. Click and subscribe now. YouLOL! Click and subscribe now!